Iparinig sa pamamagitan ng pinakamalakas na palakpakan sigawan!
Yes, yes, yes. Magandang umaga muli sa inyo mga kasama. At ito na naman si Kuya Goods, nagbabalik. Ngayon mga kasama, meron akong papakitang video sa inyo. Nako, arang naputo ka na ata ng litid, no? Naputo ka na ng tonsil ata itong tao na ito. Kung makapagpakilala, kala mo, wagas. <laughs> Oh, nakakatuwa lang talaga mga kasama dahil bakit nagkaroon ng itong mga house speaker, kongresista, oo, sa groundbreaking na naganap, eh bakit may ganyan dyan? Ano to? Maaga? Ganun ba? <laughs> Okay na, humusga mga kasama. Nagtataka lang naman tayo. Bakit sinisipon na tuloy ako, no? Bakit nga ganun? Ang tanong man ng ating mga kasamahan dyan sa lugar ng Batangas, bakit nagpuntahan daw dyan? Ito mga Quadcom. Quadcom, Quadcom. <laughs> Di ba? Oo, ano yung papel nyo dyan? Puro kayo mga kongresista, nagpunta kayo sa groundbreaking? Oh. Eh, anong gusto nyo mangyari dyan? Popularity? Anong tatakbuhin nyo? Naku po. Parang kilalang kilala na kayo, Diyos mio, Marimar. Oh, tuloy mo, ano ba chismis dyan sa Batangas? Oh, baka naputukan na nata ng tonsil. Oh, sige, banat.
Technical Integrated High School.
Warm up pa lang.
And now let us all rise for the arrival of the Speaker of the House of Representatives of the 19th Congress,
Matamlay ang mga tao dito. <laughs> Bakit matamlay ang mga taga Batangas? Bakit kayo parang nalulungkot nung dumating yan? Naka, eto na, eto na, eto na. Tuloy.
Honorable Ferdinand Martin G. Romualdez!
Of course, mag-ingay para sa ina ng 2nd District ng Batangas, Honorable Congresswoman Attorney
Wala. Sabi nung MC, host, oh, mag-ingay. Eh walang kaingay-ingay, paano mag-iingay? Di ba? Sila lang ang tuwan-tuwa. Oh, magkano? Ang tanong. Eh, yun, nagtatanong lang naman tayo. <laughs> Magkano kaya? Naku, ang lungkot-lungkot ng mga tao dito, mga kasama. Sila lang ang masaya. O, tuloy.
Gerville Jinky Bitrics R.
Isang masigabong palakpakan!
Luistro.
Isang masigabong palakpakan. O, ilan ang pumalakpak? <laughs> Aray ko po, nakakasakit ng ano, ng tiyan. Nauutot na ako dito, ah. Di ba? Tuloy mo nga.
Diwang tayo sa loob.
Larga Batangas, 2nd District!
Oh, larga! Parang magsasabong lang, no? Larga! Parang ganun lang ata eh. Naku, pusit, baka may-ari ata ito ng sabungan. Alam niya yung larga eh. Ha? <laughs> Busit na yan. Larga daw! O, sige, tuloy natin ha. Larga daw, larga. Naku po, eh.
Nahihinaan
Nahihinaan. Parang pangilan-ngilan lang mga kasama yung nag-ano eh. Ah, pipilitin ata eh. Sige, pilitin mo ate. Ano ba meron dyan?
ako doon. Gusto ko yung pinakamalakas.
Naku.
Larga Batangas, 2nd District!
Ah, sige, laban na yan. Ilarga. <laughs> Ilarga na yan. Di ba? Mukhang sabongero di umano ata ito ah. Alam na alam yung mga ganong galawan ng sabong ah. O, bira. Iilan lang. Nakita nyo mga kasama, parang iilan lang yung nagtataas ng kamay. Ano? Ay, sige, panoorin natin hanggang dulo para ano. Ayun nga pala, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pa-subscribe na lang po at syempre hit mo na rin yung bell para updated ka sa ating mga video. At nadagdagan na tayo ng 5,300 new subscriber po. Maraming maraming salamat ha. At syempre tapusin niyo yung video para makita niyo kung ano talaga yung istorya dito sa video na ito. Nakakatawa eh. Nakakatawa. <laughs> O, diretso.
Pinakamalakas na palakpakan sigawan para sa ating distrito!
Halos pumutok yung litid at sumabog yung tonsil sa pagpapakilala. Para lang siguro, eh alam niyo na, baka next year. Eh tignan nga natin kung anong mangyayari. Baka merong ikakampanya dito kaya nandito tong mga ito. At ang tanong dito mga kasama, bakit kailangan umatin? Ang alam natin, umaatin yung mga ganyang programa of groundbreaking eh presidente. Kasi siya yung ano eh, di ba? Siya yung nagbigay ng ayuda o siya yung nagbigay ng pondo para sa project na yan. Pero nakakapagtaka lang, <laughs> oo, kongresista. Ano ang papel ng mga kongresista dito sa may lungsod ng Batangas? Lalo na yung speaker, no? Ano kaya? Tanong lang naman. Eh kami ay nagtatanong lang kung ano po yung papel niyo dyan. Lalo na may mga artista dyan. O, ito ata yung miyembro ng Quadcom eh. Dapat sinama nyo na lahat ng kongresista dyan. <laughs> Oo, at dyan na kayo mag-hearing. No? Sinama nyo na lang sana lahat para maganda-ganda naman. Para tuwan-tuwa na rin yung mga taga Batangas, no? Pinuntahan sila ng napakadaming kongresista. Tuloy nga natin.
You along my message dahil mas gusto ko i-enjoy nyo ang bawat salitang mapapakinggan nyo sa aking mga kasamang congressman and most of all, sa leader ng Kongreso, the Speaker of the People. No? That is his concept of the Congress. It is
Wow! Wow, ah! Naku, ngayon ko lang narinig ito, ah. Oh, that is the, ano daw, ulitin nga natin, that is the, ano, ulit.
not the House of Representatives. Instead, it is the House of the People. At karangalan ko po na ngayong tanghaling ito ay kasama natin ang iginagalang, pinakamabait at pinakamagaling na Speaker ng Kongreso ng Pilipinas,
Ginagalang, pinakamabait, pinakamagaling. Eh, kwento nyo lang sa pagong yan. Ayun ay tanong ng mga taong bayan, ha. Baka kasi nagkakamali yung iba. Eh, maraming nakakaalam kasi, maraming din nagsasabi na may problema. Naku, eh, siguro kayo lang ang nagsasabi na pinaka. Yung iba, eh hindi. Eh, yun ay ano lang ha, opinion ng iba. Ay, bahala sila sa opinion nila. Ah, tuloy.
Batangas 2nd District, ang ating pasasalamat at pagmamahal, iparinig sa pamamagitan ng pinakamalakas na palakpakan sigawan!
Ah, parang pumutok na ata yung litid nun ha. At sumabog yung tonsil. Ah, kung makapagpakilala, naku po. Diyos ko, wagas. Ah, ano kaya meron? Ah, ate, ganyan ba talaga? Ah? <laughs>
Before I end, I wish to acknowledge the presence of all PNP personnel, all personnel and officials from DepEd, and of course, all our partners from the Department of Public Works and Highways.
Naku.
Indeed, this is a collaboration of important agencies which we are giving light already through the leadership of our very dear speaker. Once again, maraming maraming salamat po sa Quadcom at higit kay Speaker Martin Romualdez. Malakas na palakpakan, sigawan po!
Larga! Ate, bakit mo naman kasi inimbitahan dyan? Tanong lang namin. Ano bang meron na bakit kailangan sila nandyan sa groundbreaking? Para saan ang purpose, ate? Eh, nagtatanong lang naman kami. Masama ba magtanong?
Konting katanungan lang at konting kaalaman lang ang gusto naming malaman. Kaming mga mamamayang Pilipino, at naka-live pa kayo, ate. No? So, ang purpose nyo dyan ay ano? Groundbreaking di umano. Eh, bakit parang ang nangyari dyan, kampanyahan? <laughs> Eto base lang to sa napapanood namin, ate. Eh baka naman pwede sa susunod, wag na kayo mag-imbita ng mga kongresista dyan. Imbitahan niyo yung Pangulo. Eh bakit ba hindi si Pangulo ang pumunta dyan? <clears throat> Bakit kayo-kayo? Di ba? Oh, nakakabilib talaga ano, ang nangyayari sa Pilipinas, mga kasama. Di ba? Isipin niyo, dapat ang Pangulong Pilipino, ang Pangulo ng Pilipinas, ang pumupunta sa mga ganyang event, no? Hindi naman pwedeng congressman, oo. Naku po, Diyos mio marimar. O, ano pa ba? Meron pa bang magpapasiklab dyan? O, tuloy natin.
All right, thank you very much, Cong Jinky Bitrics, for that inspiring message. Alam niyo po, I can see the humility from our Congress
Ate, hindi naman inspiring yun. Oo, baka kayo-kayo lang na-inspire. Pero sa mga iba, ako hindi naman ako inspire eh. Bagkus, ako ay nagtataka. So, confused ako. Nako-confuse kami. Bakit ganyan? Ano ba nangyayari? Bakit pinasok ng iba't ibang kongresista ang lugar ng Batangas? Oo, at naghakot pa kayo ng pangilan-ngilan. Hindi naman karamihan. O, tignan nga natin. O, ano pa meron? Banat.
Woman. Ano po? Because she draws her strength, because she is inspired. Dun po sa mga miyembro po, ang ating pong mga kongresista sa atin pong Quadcom.
Saan?
And di ba, Sir Tax?
Yes, partner. Isa lang ang masasabi ko, wala na akong masabi.
Ano?
Tama!
And yun nga, Sir
Tama!
Ay! Isa lang daw masasabi niya. Wala raw siyang masabi. Sabi niya pa, tama! Mali. Oo. Mali ah.
Tax, tunay ba na bumabaha at bumabagyo ng biyaya sa 2nd District? It's all because we have the best speaker.
Ibalik ang pasasalamat at pagmamahal sa taong nasa likod ng pagdaloy ng tuloy-tuloy na biyaya sa ikalawang distrito ng ating lalawigan.
Nako, alam na. Ito, alam na ang nasa likod. Alam na natin kung sinong nasa likod. Naku, siya na po nagpapakilala. Ah, oh, sabi niya magpasalamat daw kung sino ang nasa likod. Naku, kilalang kilala na talaga kayo ng taong bayan. Ah, tuloy.
I am honored to introduce to you the Speaker of the 19th Congress of the Philippines, the Speaker of the People, the best Speaker of the Philippine Congress, pinakamalakas na palakpakan sigawan, Speaker Martin
<laughs> Larga!
From Pampanga, Congressman Dong Aurelio Gonzales.
Ito naman si boss. Boss, ayusin mo naman pagbasa.
Ang
Babasahin na lang naman. Ah, ayusin yung pagpapakilala. Oo, be gentleman. Hindi yung ganyan, yung postura. Si boss talaga, oh. Oh, bira.
lead chair ng ating Quadcom, the one and only Surigao del Norte 2nd District Representative Ace Barbers.
Naku. <laughs> Ace Barbers! <laughs>
Our Abang Lingkod Party List Representative Caraps Paduano, Chairman of our very, very important Quad Committee din, siya siyang co-chair natin, Surigao del Sur 2nd District
Wala, mahina. Mahina yung ano kay Paduano, no? O, yung pagpapakilala kay Paduano, walay. Oo, tuloy. <laughs> Nakakatawa, no? Yung isa medyo okay. O, si Paduano, walay. O, eto, subukan natin.
Representative Johnny Pimentel,
Walay din.
Antipolo 2nd District Representative Romeo Acop,
Ah, medyo konting okay.
isa sa isang magaling na abogado at very active dito sa ating quads.
Yeah.
Bukidnon 2nd District Representative Jonathan Kid Flores.
Ah, medyo okay-okay.
Ito, sikat na talaga kasi artista talaga, pero bumalik sa Kongreso.
Naku.
Siguro kailangan na tumayo siya at lumapit dito kasi gagawa siya ng pelikula tungkol sa Quad.
Nako!
The one and only Laguna Lone District Representative Dan Fernandez, tumayo ka naman, pakilala dito.
Lala.
Halika naman. Yes,
Sige naman! Bilisan mo! Ah, <laughs> oh, artista ka eh. Oh, di ba? Gagawa kayo ng pelikula. Anong title? Mahirap na magsalita. <laughs> Oh, anong title kaya? Okay, mga kasama, comment down below kung anong title ang pwede dito. Gagawa daw ito ng pelikula. Ah. <laughs>
sige naman. Ayan o. Tanggalin mo yung salamin mo.
Oh.
Oh.
Nako, kumakahimas talaga naman. Ha? Tuwan-tuwa naman to siya, no? <laughs> Anong pangalan nito? Bong Fernandez? Oh, tuwan-tuwa, oh. Galak na galak sa ngiti, eh. Lak ng tipaklong, oh. <laughs> Oh, diretso.
Kamusta si Cassie?
Wow! Wow!
Eh. <laughs>
Wow! Oy! Naku, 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 may chismis. Ha? Ah, kumusta raw si Cassie? Ang ganda ng ngiti mo. Hanggang tenga, abot tenga. <laughs> Oy! Kamusta ka, Cassie? Hello, Cassie! O, diretso.
Oh, sige, sige.
Pero, biruin nyo, ha, tuwang-tuwa talaga sila sa galak.
Ito, siya ang sinasabi ng neophyte na representative pero sa Kongreso, siya isang crush ng bayan. Ha? Our congressman from the One Rider Party List, Congressman Representative Raj Gutierrez, to Bauan Mayor Ryan Dolor and our Sangguniang Bayang Bauan, of course, our former Mabini Municipal Mayor Noel Luistro, sa lahat ng mga mayor natin, kay Tingloy, of course, from I think San Luis, San Pascual,
Oh, wala na ito. Yung mga ganitong usapin, yung mga ganitong pagpapakilala mga kasama, ay parang walang-wala na talagang saysay. Oo, kaya lang naman ito nagkaroon ng ganap, ha? Eh kasi parang namigay ata di umano, ha, di umano. Pero sa video na ito, mapapanood natin, baka nga totoo, nagkabigayan. Ha? Sige, tuloy lang natin.
Lobo, Bauan, of course, and the other municipalities of the 2nd District. Bauan Technical Integrated High School Principal Dulce Amor Abante, Schools Division Superintendent Dr. Marites Ibanez, our Department of Works Highways Regional Director Engineer Sonia Paglikawan, our dearest Batangueños, distinguished guests, friends, ladies and gentlemen. Pasensya na, babasahin ko ito yung speech kasi kanina pa hinanda to ng mga staff
Ay, grabe. Hinandaan lang pala. Wala palang sariling speech to si boss. <laughs> Diretso.
ko. Baka magalit sila kung hindi ko babasahin ko. Tsaka maganda naman yung mensahe. Sa ating mga kasamahan sa malaking kapulungan ng Kongreso, sa pangunguna ni Senior Deputy Speaker, Congressman Dong Ariel Gonzales, at sa mga chairman ng miyembro ng Quad Committee, sa mga opisyal, sa magulang, guro at mag-aaral ng Bauan Technical Integrated High School, sa mga opisyal ng Bauan, ng Bayan ng Bauan at ang mga pangunahin, magandang araw po sa ating lahat.
Oh.
At hindi naman pala Bauan eh. Kompleto pala yung segundo distrito ng Batangas nandito. Kaya, ano kaya?
Ah, hindi lang pala bayan ng Bauan. Aba, marami. Maraming <laughs> naimbitahan. Ah, bakit? Tatuloy mo, boss.
Hindi pala sastas. Gagawa ko ng contest dito kung sinong pinakamaingay.
Nako.
Ano?
Nako.
Kung sinong pinakamaingay, may premyo.
Nako, ayun na.
Ano kaya? Ano nga kalimutan? O yung mga tiga Tingloy.
Wala.
Tingloy!
Wala.
O sige ha. Tiga Bauan.
Ah, kasi taga-Bauan, distrito ni ano. Ayun lang ha, tanong lang naman yun. Ah. Dahil sa pera, ano, naghiyawan. <laughs>
Ano?
Tuloy mo.
Ano to?
Ha? Kayo na humusga, mga kasama.
Game over na ata. Lalaban ba yung mga mambayan dito? Ano kaya?
Naku po.
San Pascual?
Oh, kita nyo mga kasama. Ito ay isang pakita lang na ito ay hudyat ng isang pamumulitika na dito sa lugar ng Batangas. Kung saan nasasakupan itong anong pangalan nito? Anong pangalan yung babae? Hindi ko kasi kilala yan eh. So, ang tanong lang ng taong bayan, bakit kayo nagpunta dyan? Anong purpose nyo? Groundbreaking ba talaga? O talagang politika na? Yun lang ang katanungan ng mga taong bayan. Ha? Ay ako naman, ay nagre-reaction lang ako kung ano yung sabihin nila. Sinasabi ko lang naman. Kagaya nun, oh, nagpa-contest ka sa pera, eh naghiyawan na, pera eh. <laughs> Pera ang ano eh, involved eh. O, tuloy natin. O, kanina wala yan eh. O, ngayon, naghiyawan na dahil sa pera, oh. <laughs>
Oh?
Oh. O, magkano na binigay? Meron ba? Naku, ito na, ito na, ito na. Ayun na, pinuntahan na si ate, oh. Sabi niya, oh. Oh, sabi niya, nako, oh, pasalamat ka, nandito kami. Dahil kung wala, hindi yan hihiyaw. Eh, sabi ko ba naman sa'yo, magpa-contest ka ng pera, sigurado, hihiyaw yan sa'yo. <laughs> Oh, dahil sa pera, naghiyawan yung tao. Kanina, ang tamlay-tamlay. <laughs> Oh, diretso.
Sumagot. <laughs> Sumagot. O, tama na. Hindi pa tapos. O, Mabini.
Oh. Naku, na ano na. Oh, kita nyo? Di ba? Tuwan-tuwa ngayon si ano, si ate. Oh, kasi yung mga natutulog na kababayan niya, eh biglang sumigla dahil sa pa-contest na pera. <laughs> Ito ha, sa video lang ito mga kasama. O, tuloy.
Oh, sabi ni ate, bumubulong siya doon, oh. Kunin mo yung pera, ha. Kunin mo na yung pera. Oh, sabi niya, oh, tumayo kayo. Pag nagpapalakpakan, tayo. Ay mga kongresista doon sa likod, ayaw, ayaw tumayo. Yung isa tumayo na. Naku, ayan na si ate, lalapit na. Ayan na si ate. Sabihin mo, naku, ihanda mo doon yung pera, yung ipamimigay natin kasi nagpaano si ano eh. Ito si Bossing eh. Nagpa-challenge. Naku, ang pera na to, kukunin sa atin, hindi sa kanya. <laughs> Ang pondo nito sa akin. Naku, patay tayo dito. O, sige, ano pa?
Okay. Mukhang <laughs> nahihirapan tayo dito. Oh, Lobo! Malayo, malayo. Kayo naman, mga ano, home court advantage ninyo. Ha? San Luis!
Naku po. So, ayan na, mga kasama. Hindi na natin to patatagalin pa. Alam naman natin kung ano yung puno at dulo rito. O, ano yung punto rito, I mean. Kung ano yung punto nila rito, bakit sila bumisita rito. O, bigyan pa natin ng konting pahapyaw. Ano ba yung konting pahapyaw pa dyan, mga kasama? Tingnan nga natin kung ano dito. Lipat na natin, ha. O, ito.
Isip. Ay, sa totoo lang po, yan po ang handog ng ating mahal na presidente, President Ferdinand R. Marcos Jr. Palakpakan mo natin siya. Sa totoo lang po, medyo atrasado kami kanina, na-late ka sa kanina umaga, pumirma ang ating mahal na presidente yung batas na Magna Carta para sa mga seafarers.
Nako.
Pagkatapos ng signing ceremony, lalarga na kami sana.
Nako.
Pero sabi ni Presidente, "Speaker, Speaker, hali kayo." At tinuro pa niya, at si Jinky, hali kayo. Nag-meeting po kami. At sa totoo lang po, sa madaling salita, tuwang-tuwa ang ating mahal na presidente kay Madam Jinky Luistro.
Nako. Larga! <laughs> So, ayan na. Naku po. <clears throat> Isa lang ang makikita natin dito, no? Oh, sa bagay, strategy nila yan. Eh, wala tayong magagawa dyan. Pero, siyempre, ang dapat dyan, ang pupunta, hindi naman natin kine-question, pero dapat, ang Pangulo, ang mahal na Pangulo ang dapat nandyan. Hindi yan mga kongresista na yan. Walang ganyan dapat. Ang dami, no? Quadcom. Kala mo, tinuloy ng hearing itong mga to, eh. Alright, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po si Kuya Good. At syempre, hit mo na yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. Salamat po sa lahat ng mga nanonood ng video natin, mga upload natin. At tatandaan niyo po, lagi po tayo may upload. Kung hindi niyo po nakikita sa notification niyo, check niyo lang po yung channel ko kasi minsan parang hindi na po tayo ina-up, no? Nakakatuwa lang. Sipag-sipag natin mag-upload pero parang yung mga video natin ay humihina ng humihina. Pero ganun pa man, salamat sa inyo ha. Salamat ng marami. Check nyo lang lagi every morning yung channel natin. Maraming salamat, mabuhay kayong lahat. Bye-bye!